Also, uh, ay yung threat naman sa kanyang buhay. Baka gusto niyang makipagtulungan sa amin nang maimbestigahan yan. Remember, ang mandate namin is to step in whenever there is threat to the life of uh, the President, the Vice President, uh, down hanggang sa ating uh, punong mahistrado. No? Kaya, eh, iimbestigahan namin yan lahat ng aspect.
So, sir, um, one of N, uh, N B I Director Año, magbibigay kayo ng, diba, ng eh, parang the, the complaint is fine, pero parang whatever evidence you have in hand and yung possible questions, isn't that a violation of N B I process?
Yun pong pagbibigay namin ng possible question ay pinag-uusapan pa nga namin.
Mm-hmm.
Pinag-uusapan pa namin mabuti.
Okay po.
Hindi pa yun ang final, ang uh, final na aming magiging action.
Mm-hmm.
But then, i-apprise namin siya kung ano yung iniimbestigahan namin. At sinabi ko nga sa inyo, ang iniimbestigahan namin, yung video clips where nag-threat siya na may nakausap na siyang tao na papatay kay Presidente, sa First Lady at sa Speaker. At yun ay gagawin pagka siya ay namatay. Yun, i-clarify natin maigi yun. Now, may claim din siya na there is a threat on her life. Vice President siya, imbestigahan din natin yan. Tatanungin natin siya, sino ba yung pinaghihinalaan mo? Kung ano, may ebidensya ba tayo doon sa pinanghihinala, pinaghihinalaan mo? Ano? Uh, ga- ganun po yun. Uh, possibly mga umaga rin yan, mga nine or ten, ten o'clock on the, on the eleventh. Ah, bakit ganun kalayo? Ah, para mabigyan siya ng pagkakataon na mag-prepare. And also, we will, in the interim, susubpoena na namin. Mamaya, isa-serve na ang subpoena dun sa mga nag-attend dun sa video clip na identified na namin. No, uh, isusubpoena namin sila, uh, mag-shed light, mag ano, tanungin namin kung uh, nangyari yun, they, in their presence, nagtatanong sila, yun, uh, surrounding those uh, matters.
Subpoena ng N B I or meron lang kay V P Sara?
Kay V P Sara, ah, yun, yun nga, ipapurnish namin siya. Yung mga katanungan niya dito, reply yun, which already include the invitation for her to appear before us on the eleventh of December.
So bagong subpoena po yun. Bagong
Uh, included na dun sa reply namin yun, yung invitation for her to appear before this uh, office. Yes.
Sir, gusto ko lang po yung mga papasubpoena pa mga ibang tao. Ano po, sir, yung mga naging criteria po natin or reason bakit sila po napili na pasubpoena?
Yung mga identified namin. Yung mga identified namin dun sa uh, litrato, no? Ah, yung mga nag-ask ng question, yung mga nakipag-participate. Pero yung nandun lang, nasa Zoom meeting lang, nakanganga lang na ganyan, hindi na namin isusubpoena yun. Okay.
Ilan po yung totalidad na in-expect natin?
Um, siguro mga sampu, labindalawa, like that.
So sir, you were able to secure the original um, Zoom?
Y- yes, uh, na-authenticate na namin yun. Uh, we found out that uh, the same uh, is not uh, A I generated. It is uh, not, uh, it's not a deep fake, authentic, no? Uh, ayon sa aming forensic investigator. And we have already uh, requested the uh, ano, uh, Facebook to preserve it.
So sir, how many yung identified and how many yung participants?
Marami yun actually, marami. Uh, more than twenty ang participants doon. But then, sabi ko nga sa inyo, some of them ay nandun like now, nandyan lang kayo. Ano naman kasalanan nyo kung ako'y gumagawa ng krimen? Wala, nandyan lang kayo. Ah, so, yung mga actively participated in that video clip, nagtanong, nagsalita, yung ganon, yun lang mga aming iimbitahan.
Will they be charged, those who act?
No, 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 no. Oh, eh, hindi naman, hindi naman. Ah, tatanungin lang namin sila na yung ah, ano, surroundings na bakit nangyari yun, ba't nagkaroon ng deklarasyon na ganon si Vice President, ganyan.
Director, kasi ang sabi, okay, ang sabi kasi ni V P Sara nung isang araw, well documented at parang ang impression, ongoing pa rin yung threat sa kanya at sa pamilya niya.
All right.
Kung sa December eleven pa yung magiging hearing, paano matutugunan yung threats?
Di ba dapat merong thirty days na ma matugunan yung threats sa kanya?
Ay, nasa sa kanya po yun eh. Kung ah, ah, gusto niya, mauna, pumunta agad sila dito and file a, a formal complaint kung sino yung nirereklamo nilang tao. Ganon. Unlike this threat to the president, sa kanyang bibig nanggaling eh, siya ang nagte-threat. Pero yung nagte-threat sa kanya, hindi natin alam kung sino. Hindi niya sinasabi. Diyan namin kailangan ng cooperation ni ah, Vice President. Sabihin niya sa amin kung sino-sino yung mga tao na yun. Meron siyang ebidensya kung sino yun na nagte-threat sa kanya. Yun, iimbestigahan po namin yun.
Sorry, sino ba yung nag- nag-float ng December seven na date? Kayo or sila?
Kami.
Ah.
Oo, kami, kami ang initial ano namin yun, usapan kanina after the council left. Nag-usap-usap kami, ah, yun, ang napag-usapan namin yun initially. Okay.
Senator, follow up lang po kasi nag-appear si Attorney Lim sa sabi ng abogado daw po siya ni V P. So, is there um an valid reason ba't daw po hindi dumating si V P? Kasi based sa mga previous interviews niya, viral siya and all that. May reason po bang nabanggit yung abogado niya?
Yes, ang ah, ito nga hanggang ngayon ang reason ay dahil may ongoing ah, House of Representative Committee on Good Government and Public Accountability na nakaset. Yung pagka-cancel ng House yesterday ay came in late daw. Late na yan na natanggap. So she is not ready for the N B I investigation.
Have you conveyed the N B I, the intention of the N B I to investigate V P Sara's threats to the lawyer? And wa-, ano din po ang sabi ng lawyer sa inyo, yung initial re-, um, reaction or reply doon sa...
Nagpapasalamat si Attorney Paul Lim na kasama pala yun sa investigation. But then, kayong lahat, alam nyo, lagi akong ini-interview, I, I, I have been telling you that that will be included in our investigation.
Pero at least official na, sir, kasi sa lawyer. You ask for like any, any official reply na yung initial na sinabi niyo na gusto niyo for the, for the cooperation and for the yung sino yung possible suspects dun sa threats niya, yung, yung ganon, meron ho ba kayong kinonvey sa lawyer?
Yes, okay. Yes, ah, sinabi namin sa lawyer na dapat makipagtulungan sa amin si Vice President para maimbestigahan yung threat naman sa kanyang buhay.
Thank you.
Okay.
Sir, may we know yung personality of L E Na para sa
Ito kasasama natin sa Ah, pine-prepare na ngayon. Pine-prepare na yung aming subpoena. Ah, hindi ko matandaan yung mga pangalan.
mga, may mga officials din po, public officials.
Ah, mostly members of the media.
Yung staff po ni L O V P na nag-organize doon, I, I assume one of them organized that uh, yung meeting. Pati po ba yun ipapatawag?
Ah, yes.
Yes, so pati staff po.
Yes. Including the may-ari ng platform.
Sir, just to be quite technical about it, sir, no? Sinasabi niyo naman sa press conference, N B I the uh, self-confessed mastermind. So, our probe here is looking at the V P. Para siyang suspect talaga dito.
Ah, hindi naman. Kaya nga pinagpapaliwanag natin siya to shed light. Bakit niya nasabi yung, bakit siya nakapagbitiw ng salita na pag ako namatay, kailangan mamatay yung ganon. At sagot sa kanya nung kausap niya, yes ma'am. Di ba? Ganon.
Gaano, gaano po kahaba yung full length video? Ilang minuto?
Ay, mahaba yung full length. Mahaba yung full length ng video. Ah, we have the complete ah, video.
You have the copy.
Yes.
Sir, sir, December eleven, meron alternate another date for schedule.
Uh, we will cross the bridge when we get there.
Sir, do you think cause of delay itong another reschedule na to? Or yung paghiling niya ng reschedule, sir?
Ay, hindi naman namin. We uh, are giving her all the benefits of the doubt, all the courtesies, due process. Binibigay natin. Okay.
Paano, sir, pag December eleven hindi pa rin siya pumunta? Pwede ba siyang mag-reschedule ulit o talagang i-file na po natin yung reklamo?
Sa December eleven, comes December eleven, uh, notified siya for example, at ayaw niya pa rin magpunta, uh, we cannot force her na ano, uh, kung wala pa rin siyang pasabi. Maraming reason eh. Baka naman may reason kung bakit hindi na naman makakarating. Depende po sa reason, no?
Pero pwede po siyang humingi ng another reschedule.
Uh, hindi natin masabi.
Ano?
Uh, we'll cross the bridge when we get there.
Saan yung punta mo?
Sa December eleven po, kasama na rin yung twenty plus na kasabay na yun, hindi po ba?
Yung
Yung, yung, opo, kasama na po
isusubpoena pa namin? No. Uh, we will set the The hearing for this, uh, ano, mga about twelve lang. Ah, oh, sinabi ko na yung four of them will be, should appear in my office, in our office on Miyerkules. Apat na naman sa Huwebes, apat na naman sa Biyernes. So naipon na namin yun, meron na silang mga statement. So kaya next next week, December eleven, ay para sa unang, ah, sa Vice President naman.
Sir, sorry if makulit ha. I, I, just, just to be technical about it, kasi when she was dubbed as the the self-confessed mastermind, is she is she being probed for actually saying that she contracted a, a killer, di ba? So is she is she a hostile witness against her own self or is she a suspect? Parang when she appears here, ano exactly siya?
Eksakto na tatanungin namin siya bakit siya nag-declare ng ganun. Di ba siya, siya nagsalita nun eh. Siya, siya, si V P nagsalita nun. Ang hinihingi lang namin, justification, bakit nasabi mo yan? Reason, bakit nasabi mo yan? Anong background, bakit nasabi mo yan? Lahat tatanungin namin sa kanya. No? Ah,
Sir, uh, just to clarify, ano po ba yung, can you walk us through the process, what will happen after yung nasabing interview? Like, uh, ano ba na mag, ano nang, ano nang magiging step, next step? Tapos kapag may probable cause po ba, uh, pwede siyang ma-impeach or i-retry ba siya? Ano po bang magiging repercussions ng
well, that matter of impeachment, hindi sa amin yan. Ah, nasa House yan. Remember that impeachment ah, ay nag-i-initiate yan sa House, sa House of Representatives. Sa amin ay yung, sabihin na natin, criminal aspect. Yun lamang po.
So, so there's, if there's a probable cause, pwede po siyang ma- ma-arresto at ma-try.
Ganito po, kami po ay fact-finding lamang. Ang N B I ay mag-iimbestiga lamang ng facts. Yung facts na yun na mag-gather namin lahat, including documentary evidence, testimonial evidence, ipapasa po namin yan sa prosecution service ng D O J. Now, the D O J will weigh, will determine whether there is prima facie evidence that may result to conviction. Magsasampa sila ng kaso. Kung wala naman silang ano, at yung ebidensya namin na pinresenta sa kanila ay kulang, hindi tama, pwede nilang i-dismiss ang kaso. Eh, hindi po natin alam.
Sir, sa former judge, clarification lang, sir.
Is the Vice President immune from suit?
Yes, the Vice President is not immune from suit. <laughs> Nalito. Nalito.
The, the others, the others may ask.
Ah, hindi siya immune from suit. There is already, uh, there are already jurisprudence on that matter, like uh, uh, the former uh, Vice President has been charged. Um, uh, oh, oh, oh.
The others from that side, sir.
Sir, uh, sinabi po ni Vice President Sara the other day na hindi daw po actionable yung threat na yun. It will not hold water. Hindi rin daw po active duty to kasi hindi naman daw pinatay si Sara. What's your take?
Ah, ah, yan nga ang uh, i- pinag-aaralan naming mabuti kung sinasabi ni V P versus doon sa ah, ah, evidence naming hawak at kung ano yung sinasabi ng batas.
Mm.
Ah, doon lamang po kami. Okay.
Yung anti-terror daw na playbook ng gobyerno daw po, Director, eh, yun daw po yung parang ginawa din daw kay dating Cong Teves. Your reaction, sir?
Ah, una, hindi pa ako director noon nung mangyari yun. Ano. Pangalawa, nag-base lang, siyempre. Ang N B I, nag-base lang doon sa mga ebidensya na naipresenta and what is again provided by the anti-terror law. Ah, yun lang, sinusundan lang namin yun. Remember na kami ah, sumusunod lamang doon sa, sa batas, kung ano sinasaad ng batas. Ah.
Last na tanong, sir, it appears daw na pinipilit lang daw po siyang gawan ng kaso. Last reaction natin.
Ay, siyempre, matter of defense na naman yan ni V P Sara, pero lahat naman tayo nakapanood nung threatening video clip. So, doon lang kami nagpa-pound.
Yes, please.
Sir, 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 clarification lang po, yung reasoning ni V P na hindi siya makakapunta because meron siyang nalaman na cancel the hearing, was that stated in the letter po or it was relayed by the lawyer?
Yes, relate, uh, ano, our client will not be able to appear at our scheduled investigation twenty-nine November as she will be attending to office matters requiring her urgent attention as a consequence of the ongoing House of Representative Committee on Good Government and Public Accountability Inquiry into the Office of the Vice President, blah, blah, blah.
So sa letter, nasa letter.
Nasa letter. Nasa letter.
Sir, ano pa mangyayari kapag uh, nag-skip pa rin si V P sa December eleven?
Eh, depende nga kung ano magiging reason niya naman on that day. Oh.
And then is this the first time that N B I is investigating the Vice Is she the highest ranking official in history to be investigated
Kung, kung hindi ako nagkakamali, ay this is the first time.
that a V P is being investigated by So sir, sabi niyo po,
Yes. Because this is also the first time that a V P threatens a president.
Okay. Pero sabi niyo po, depende sa reason sa December eleven. So what are the acceptable reasons and not acceptable reasons?
Ah, marami, no? Ah, ma- pangit naman. Halimbawa, magkasakit si ma'am, ay valid reason yan, or ah, whatever, na valid reason, no? Except lang yung hindi siya dadating dito, ni Hani Ho, wala, walang papadalang counsel, eh that will indicate na nagwe-waive na siya sa kanyang karapatan na humarap sa aming investigasyon.
Another question lang, sir. Uh, dun naman po sa parang sinasabi na may pinontrata na siyang killer para pumatay sa president. Uh, meron na ba kayong leads as to that or sinimulan niyo na ba yung pag-investigate?
Uh, ma- ma- masusi po namin inaano yan. Ah, pati yung video niya, baka in between the lines, mahuli namin kung sino yung kausap niyang tao na yun. Pero wala pa so far.
Yes.
For clarification lang po, so what's next sa investigation? Kasi sabi po, pag hindi humarap si V P Sara, pagpapatuloy yung investigation based na sa kung ano yung meron na ebidensya. Pero what's next po for the investigation?
Kung ganun na mangyari, yung sabi ko nga, dumating ang December eleven, wala man lang pinadalang request for extension for valid reason or hindi man lang nagpadala ng abogado, wala, nag-aantay tayo dito lahat, then we will consider that as a waiver on her part and then we will proceed with our final report.
So sir, ngayon, on hold pa po ang investigation. Ngayon.
Uh, continuous ang investigation, continuous, yes.
Are members of COPS, military, Colonel Lachica, are they all under, uh, meron ba? Is he under the detail ni former security detail ni V P, sir?
Al alin? Ah, wala, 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 yes. Ah, wala, hindi, hindi, oo.
Sir, clarification lang. Zoom, ano, owner lang? Or may iba pang mga
Marami nga yung mga nag-join nga dun, including the owner of the platform.
Zoom.
Zoom, yeah.
Sa Facebook wala. Wala mo.
Ah, Facebook.
Kasama rin.
Oh, oh.
Sir, so to be sure, like the, the people behind the platform Zoom or the or the account or the Zoom account owner that posted that uh,
Yung Zoom account owner. Uh, yun, oo, account owner.
And someone from the O V P office po, sir, na nag-send ng link?
Ah, parang ganon. Yes. Ah.
Sir, question lang, what if those people fail to appear po before the N B I?
Ah, titignan natin kung may sanction ba, ah, pag-aaralan namin.
And this will all happen before December eleventh, correct?
Yes.
Ngayon, ano po yung magiging effect ng hindi pagdating ni V P Sara today? And also, what if hindi rin dumating yung some members of the media and the staff who were who participated in the Zoom meeting? Mabagal po, babagal po ba yung investigation? Ano po yung, can you walk us through?
Yun nga, ah, sabi ko sa inyo, pagka walang justifiable reason, ah, bakit hindi makaka-appear, we will proceed. Tapusin na namin yung investigation based on what we are ah, holding, ah, yung evidence na hawak namin. Pero kung may justifiable reason, we will, ano, ah, we will, ah, maluwag naman tayo dyan. Hindi naman tayo nang iipit ng tao eh. Ang gusto natin yung katotohanan, maliwanagan ng sambayanan. Ganun po.
Sir, other than anti-terror law, possible violation po sa anti-terror law, may iba pa po bang possible violation na tinitignan yung N B I?
Lahat ng anggulo tinitignan namin. Lahat ng anggulo pinag-aaralan namin. So, hindi pa ako makapagsabi agad ngayon na grave threat, uh, anti-terror law, hindi pa. Ah, depende po sa final evidence that we may gather.
Sir, Sir Captain, sabi niyo kanina, uh, the Vice President is not immune from suit. So, pero being an impeachable official, can she included ba dito, sir, yung prosecution or investigation muna yung N B I?
Ah, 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 yung matter of impeachment, bahala dyan ang Congress. Sila mag-iimbestiga niyan, sila ang bahala dyan. Yung aming investigation is with respect to the utterances, to the threatening uh, video clip na nangyari. Na, nandun lamang po kami.
So, can this be used, sir, for filing an impeachment or starting an impeachment complaint?
Uh, I don't know. Bahala sila. Hindi ko alam yung mga grounds for impeachment. No? Ah, ah, alam ko pero hindi ko alam yung yung ah, ano i-consider ng House, what, whatever. Mm.
Sir, December eleven na date, uh, was it, has it been uh, formally relayed to uh, the legal counsel of the Vice President or
Not yet. Not yet. Ah, sabi ko nga, within this day, pag-aaralan na namin kung ano yung isasagot namin doon sa mga request ni V P at ah, pipilitin namin na ma Submit sa kanya, madala sa kanya at the earliest possible time para may ample time siya para makapag-aral ang kanyang mga abogado.
Last uh, two questions, please.
Sir, curious lang po, uh, the D O J Usec Andres mentioned last week na whole, gov- whole government approach nga po yung gagawin sa investigasyon. And natanong po siya na if possible ba na masasama yung investigasyon ng House on the confidential funds. If by any chance po na mag-iimbestiga ang D O J on that, what will be the role of the N B I?
Ay, hindi hindi kami kasali dun sa ano sa investigasyon ng I F. Ah, nasa House po 'yun.
So if by any chance ang D O J ay mag-iimbestiga rin or makipag-coordinate sa House, hindi na po kasama?
Eh, hindi po, hindi po ano. Oo.
Thank you.
Sir, last na po. Yung possibility lang na kuhanin po ng ombudsman yung investigation niyo po, ano pong reaction niyo dun, sir?
Ano po 'yun?
Ah, sinabi po kasi ni Ombudsman Martires na um, pwede po nilang ah, sila yung mag-imbestiga, mag-take over ng investigation regarding po dito kay V P Sara. Ano po yung reaction niyo dun, sir?
Well, ah, talagang nasa batas ng ah, ombudsman na uh, nag-iimbestiga na kami, but uh, if they found out that the uh, for example, itong particular case na to, no, uh, the threatening remarks was done because of her office, the ombudsman can take over. No? Pero sabi na nga ni ni Ombudsman Martires, uh, it looks like uh, yung threatening remarks na ginawa niya na yun out of her personal capacity, hindi in connection with his office, her office, as a vice president. Parang ganun po eh.
But if ah, mag-insist lang po sila to take over, ah, will you cooperate, sir?
Ah, yes. Yes. Oo, edi mas mabuti sila na mag-imbestiga na nakaligtas na kami.
Thank you. Uh, thank you. Uh,
Oh, ah, okay na.
the Sir, photo ops daw. Sir, yung sulat. Yung sulat daw. I, itaas yung sulat.
Ano po?
Sir, letter.
The director wishes to thank the Office of the Vice President for their cooperation by sending the uh, sending over the lawyer. Also, the director begs the indulgence of the public for understanding.
Ah, open na Xerox ko to. Kuha kayo ng kopya. Oh, ayan. Tignan nyo na lang. Para, ikunan nyo na lang ng litrato. Oh.
Dong, salamat dong ha. Magkape ka na lang doon mamaya dong ha.
Sir, in front of the front.